Ang kaban ng tipan ay isang sagradong pahabang kahon na ginawa ng sinaunang mga Israelita ayon sa utos at disenyo ng Diyos. Dito inilagay at iningatan ang patotoo, ang sampung utos na nakasulat sa dalawang tapyas na bato. Ang kaban ay may haba na two point five siko, lapad na one point five siko at taas na one point five siko. one hundred eleven times sixty-seven times sixty-seven centimeter, forty-four times twenty-six times twenty-six na pulgada. Ito ay gawa sa kahoy ng akasya, binalutan ng ginto sa loob at labas at nilagyan ng artistikong sinapa o border sa palibot nito. Sa takip nito na gawa sa purong ginto ay may nakapatong na dalawang ginintuang kerubin, isa sa mga magkabilang dulo. Magkaharap ang mga ito, nakayukod ang mga ulo at ang mga pakpak ay nakaunat ng paitaas at lumililim sa ibabaw ng takip. May apat na argolyang hinulmang ginto sa ibabaw ng mga paa ng kaban. Ang mahahabang pingga na gawa sa kahoy ng akasya na binalutan ng ginto ay nakasuot sa mga argolya para sa pagbuhat ng kaban. Noong una, ang kaban ay nasa kabanal-banalang silid ng tabernakulo, isang naililipat-lipat na tolda ng pagsamba na ginawa kasabay ng kaban. Ang kabanal-banalan ay may tabing at hindi nakikita ng mga saserdote at ng ibang mga tao. Ang mataas na saserdote lamang ang nakakakita sa kaban kapag pumapasok siya sa silid na ito. Minsan isang taon sa araw ng pagbabayad sala. Nang maglaon, ang kaban ay inilipat sa kabanal-banalan sa templo ni Solomon. Ang kaban ay nagsilbing lalagyan ng sagradong mga bagay na magpapaalala sa mga Israelita tungkol sa pakikipagtipan o pakikipagkasundo sa kanila ng Diyos sa bundok ng Sinai. May mahalagang papel dito sa seremonya kapag araw ng pagbabayad sala. Ang mga tapyas ng bato kung saan isinulat ang sampung utos ng unang inilagay sa kaban. Nang maglaon, inilagay rin doon ng isang ginintuang banga na may mana at ang tungkod ni Aaron o Aaron na nag-usbong. Maliwanag na ang banga at ang tungkod ay inalis sa kalaunan dahil wala na ang mga iyon sa kaban ng tipan at inilipat ito sa templo.
Ang kaban ay dapat pasanin ng mga Levita sa kanilang balikat sa pamamagitan ng mga pingga na gawa sa kahoy ng akasya. Hindi inaalis sa kaban ang mga pingga, kaya hindi ito kailangang hawakan ng mga Levita. Ang tumatabing na kurtina na nasa pagitan ng banal at kabanal-banalan ang ipinantatakip sa kaban kapag pinapasan ito. Ang kaban ay inuugnay sa presensya ng Diyos. Halimbawa, ang ulap na lumitaw sa itaas ng kaban sa kabanal-banalan at sa mga kampamento ng mga Israelita ay tanda ng presensya at pagpapala ni Jehova. Sinasabi rin ng Biblia na si Jehova ay nakaupo sa trono, sa trono niya sa ibabaw ng mga kerubin, na tumutukoy sa dalawang kerubin na nasa takip ng kaban. Kaya ang mga kerubing ito ay kawangis ng karo ni Jehova. Dahil sa isinasagisag ng kaban, maaaring isinulat ni Haring David na si Jehova ay tumatahan sa Sion pagkatapos ilipat doon ang kaban. Katawagan, iba't ibang katawagan ang ginagamit ng Biblia para sa sagradong kaban. Kasali na rito ang kaban ng patotoo, kaban ng tipan, kaban ni Jehova, at kaban ng lakas ni Jehova. Ang takip ng kaban ay tinatawag na panakip ng pampalubag loob o luklukan ng awa. Ang terminong ito ay tumutukoy sa pagtanging gamit ng panakip tuwing araw ng pagbabayad sala. Kapag iwiniwisik ng mataas na saserdote ng Israel ang dugo ng mga haing hayop sa harap ng takip, ang ginagawang ito ng mataas na saserdote ay pagbabayad sala o pagtatakip sa mga kasalanan para sa kanyang sarili at para sa kanyang sambahayan at para sa buong kongregasyon ng Israel. Walang ebidensya na umiiral pa ito. Ipinapakita ng Biblia na hindi na kailangan ang kaban dahil ang tipan na iniuugnay rito ay pinalitan na ng bagong tipan na nakasalig sa hain ni Jesus. Kaya inihula ng Biblia na darating ang panahon na mawawala na ang kaban ng tipan, pero hindi ito hahanapin ng mga lingkod ng Diyos. Sa isang pangitaing ibinigay kay Apostol Juan, noong maitatag na ang bagong tipan, nakita sa langit ang kaban ng tipan. Ang simbolikong kaban na ito ay kumakatawan sa presensya ng Diyos at sa kanyang pagpapala sa bagong tipan. Hindi ang kaban ng tipan ay hindi naging garantiya ng tagumpay. Halimbawa, kahit nasa kampo ng mga Israelita ang kaban, nang makipagbaka sila sa lungsod ng Ng Ai, natalo sila dahil sa kawalang katapatan ng isang Israelita. Nang maglaon, natalo sila ng mga Filisteo kahit dala nila sa labanan ang kaban ng tipan. Iyon ay dahil sa kasamaan ng mga saserdoteng Israelita na sina Hopni at Pinehas. Nabihag ng mga Filisteo ang kaban sa labanang iyon, subalit sinalot sila ng Diyos hanggang sa ibalik nila ito sa Israel. fifteen thirteen, ginawa ni Bezalel at ng kanyang mga katulong gamit ng mga materyales na ini- inaabuloy ng mga Israelita. Exodo twenty-five, one, two, thirty-seven, one. fifteen twelve, pinasinayanan ni Moises kasama ang tabernakulo at ang pagkasaserdote. Exodo forty, one, three, nine, twenty, twenty-one. fifteen twelve, pagkatapos ng ten seventy, inilipat sa iba't ibang lokasyon. Joshua eighteen, one, Hukom twenty, twenty-six to twenty-seven. Pagkatapos ng ten seventy, dinala ni Haring David sa Jerusalem. Samuel two, six, twelve. ten twenty-six, inilipat sa templo ni Solomon sa Jerusalem. six forty-two, ibinalik ni Haring Josias sa templo. Bago ang six oh seven, lumilitaw na inalis sa templo. Hindi ito binanggit sa listahan ng mga gamit na dinala sa Babylonia nang wasakin ang templo noong six oh seven B C E o sa listahan ng mga gamit na ibinalik sa Jerusalem. sixty-three, sinabi ni General Pompey ng Roma na hindi ito nakita nang lupigin niya ang Jerusalem at ininspeksyon ang kabanal-banalang templo. Matinding parusa ang daranasin ng mga Israelita kapag sinuway nila ang kautusan ng Diyos tungkol sa pagbubuhat at pagtatakip sa kaban. Samuel one, six, nineteen, Samuel two, six, two, seven. Hindi binabanggit ng Biblia kung kailan ito inalis, kung bakit o kung sino ang nag-alis.